Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, ang isi-share ko po ay ito pong chicharong bulaklak ko na first time ko pong nagluto nito. So meron po tayo dito siguro mga almost 2 kilos ng pork intestine. Tapos nilinisan lang po para malinis, talagang pinagupit ko po siya. Tapos nilagyan ng maraming asin at din ng maraming suka at saka hinimas-himas siya para po matanggal po talaga yung hindi ka nais-nais na amoy, di ba po? Ayan, yan nga po yung suka. Tapos gaya nga po ng kakasabi ko lang, kasi talagang pinagupit ko siya. Hindi ko siya yung kung sa Bisaya pa, kanang bitong ikuan ra, sa may tawag, oy, hindi ko rin pala alam sa term ng Bisaya, kaya wag na lang. Yung hahagurin lang ng ganon. Oo, ayoko, gusto ko talaga gupitin para ma-sure. So ayan, pagkatapos mahimas sa asin at suka, binanlawan na naman, tapos saka ko siya pakukuluan. So nilagyan ko lang ng isang buong bawang, tapos meron din konting chop bawang na tira ko kahapon, nilagay ko na din. Tapos nilagyan ko rin ng, ayan, luya po yan, ginger. And then, lalagyan din ng crushed black pepper. Ayan po. So, talagang hindi tinipid po sa spices para po talaga sumarap siya. <laughs> Ayan po. Tapos, napakaraming asin. Ayan po. And then, ito naman ay optional lang. Kung gusto niyo lang din naman, nilagyan ko lang din ng konting magic sarap. Ayan siya. And then, higit po sa lahat, mga madlang people, nilagyan ko din pa yan ng konti pang suka. At saka yung hindi ko po talaga tinipid sa lahat-lahat, ayun pong ating lemongrass. Ayan po talaga, ganyan, ganun karami yung nilagay ko. So, super bango niya nga naman. And then, syempre, mineral water, ayan, para ready ng pakuluan. So, pinakuluan ko lang po ito ng mga 1 hour po siya para sigurado po talaga na maganda yung result niya. So, medyo kinakabahan pa nga ako nito kasi nga, syempre, gaya ng sabi ko, very first time ko pong mag-try magluto ng chicharong bulaklak. So, I was hoping talaga na matsambahan ko. At in fairness naman po, kasi since wala naman pong tikiman time ang content kong ito kasi po may mga bisita kami, medyo naasiwa ako, nahihiya akong magtikiman time ng may bisita. So, kaya dire-diretso ko na. So, ganun po, after pong mapakuluan, after 1 hour ay hiniwa-hiwa lang yung si pork intestine, tapos deep fry ko lang po talaga siya. Ayan no, so kahit hindi pa masyadong mainit yung mantika, ay nilagay ko na yung ating mga, yung pork intestine. Kasi, tama ba, bituka ba ng baboy ito? Oo, tama naman yata. Ano, so, sa Tagalog. So, gaya nga, sa Bisaya nga, ilugon ni siya, no? Ilugon sa baboy. So, nilagay ko na siya lahat. Tapos, ayun, Inano ko lang, kunting hukay and then maya-maya tinakman hanggang sa nga dahan-dahan siyang maprito. Actually, mga lovely people, hindi ko po dinouble fry itong ano na ito, itong chicharong bulaklak kong ito. Kasi nga, medyo madalian, kaya inisip ko naman kung pumalpak man, sasabihin ko din naman sa inyo na huwag gagawin o baka i-advise ko din naman na i-double fry nyo. Pero in fairness po talaga, masarap siya, malutong, tama lang talaga sa timpla. At saka syempre, isinawsaw sa masarap na sawsawang suka. Ayun. So, ayun po, ganun lang po. So, bali dito, pinakita ko lang po, binubuksan. Tapos minsan, chine-check-check ko. Siguro mga ilang minuto din. Itong bandang dito, medyo, ano, siguro mga another, mga 15 minutes din po siguro kung pinirito ito. Ano lang, constant mixing lang. Ayan na po siya. So, para din na ma-sure natin na hindi siya masunog. At saka, tinatansya-tansya ko, tinitingnan-tingnan ko, oy, okay lang ba kayo dyan? Yung ganun ba? So, ayan po. So, hanggang sa ma-ready na nga po siya. So, once again, mga lovely people, kung gusto niyo po i-try, alam ko naman na alam na alam niyo na ang recipe na ito, ay masaya po ako sa naging result ng aking pacham-pacham kasi po, masarap po siya, malutong at higit sa lahat, hindi po siya malansas. Thank you for watching. God bless, enjoy cooking at keep safe po kayo lagi dyan hanggang sa susunod to, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao! Mwah, mwah!